Jennifer Lopez nakipaghiwalay kay Ben Affleck matapos ang dalawang taong pagsasama, nagpasya na ang Hollywood stars na sina Ben Affleck, limampu't dalawa, at Jennifer Lopez, limampu't lima, na tapusin ang kanilang relasyon. Ayon sa ulat ng D C S, isang entertainment site sa Amerika, naghain ng diborsyo si J Lo sa Los Angeles County Superior Court noong Martes, August dalawampu, dalawang libo at dalawampu't apat, na sakto sa kanilang ikalawang anibersaryo ng kasal. Maraming tagahanga ang nagulat sa balitang ito dahil kilala ang dalawa sa kanilang matatag na relasyon. Ano kaya ang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay? Ayon sa mga dokumentong isinumite sa korte, ang kanilang paghihiwalay ay nagsimula noong Abril dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't apat. Ang petsang ito ay nagdudulot ng tanong kung ano ang mga pangyayaring naganap noong simula ng taon. Wala pang pahayag si J Lo kung mayroon silang prenup agreement ni Ben na maaaring makaapekto sa proseso ng pag-a-annul ng kanilang kasal. Ang kanilang relasyon na unang namuo noong dalawang libo at isa sa set ng pelikulang Gigli ay nagkaroon ng maraming pagsubok at tagumpay. Maaari kayang ang kanilang mga abalang karera ang naging sanhi ng presyon sa kanilang pagsasama. Sa isang panayam, inamin ni J Lo na hindi niya inasahang magiging seryoso ang kanilang relasyon ni Ben, na nooy nag-umpisa lang sa biruan. Noong Nobyembre dalawang libo at dalawa, nag-propose si Ben kay J Lo, ngunit naghiwalay din sila noong Enero dalawang libo at apat. Muling nagtagpo ang kanilang mga landas noong dalawang libo at dalawampu't isa at nabigyan ng pangalawang pagkakataon ang kanilang pagmamahalan. Ano kaya ang nagbunsod ng kanilang muling pagtatagpo? Noong Abril dalawang libo at dalawampu't dalawa, muling na-engage sina Jennifer at Ben. Ikinasal sila noong Agosto dalawampu, dalawang libo at dalawampu't dalawa, sa Los Angeles, California. Sa loob ng dalawang taong pagsasama bilang mag-asawa, hindi nabiyayaan ng anak ang dalawa. Sa kabila ng kanilang mga plano at pangarap, nagpatuloy ang kanilang pagsasama kahit walang anak. Paano kaya nakayanan ng dalawa ang ganitong sitwasyon? Si J Lo ay may dalawang anak sa kanyang dating asawa na si Mars Anthony, ang kambal na sina Emmy at Maximilian. Samantalang si Ben naman ay may tatlong anak sa kanyang ex-wife na si Jennifer Garner, sina Violet, Serafina, at Samuel. Sa ganitong sitwasyon, paano kaya nila mapapanatili ang kanilang mga pamilya sa kabila ng kanilang hiwalayan?